Hi guys, welcome to my vlog.
Shout out tayo sa
Oh, pangit.
Tropa na ako diya.
Mention, mention, mention.
Hi guys, welcome to my vlog. So karon guys, joyride dapat meron.
Silingan naman nimo ni. Riverside.
Ma-enjoy na kay pero nag-drive mag-all. Joyride man. May address. Shout out lang ko lang so. Shout out lang ko man ako dire sa TV karon. Pakita lang ko lang sa TV, wash out. Og wash out sa pinakakusgan na driver
Sikat na ko ma. Ma, sikat na ko na sa TV ron.
Sikat na meron.
Shout out imong mga kuan ba, imong mga amigo ba kay?
Ano, sila
Guroy.
Oo, ni bata ni ba?
I-shout out yung mga uyab. Oy, shout out sa mga uyab na pila ko mag uyab, lima?
Wala, wa man gani.
Wala.
Ah, wala. Oh, shout out daw sa mga single na ano, available siya basta gusto mo. PM lang. Sa kuan, Carmoto. PM lang sa page no kay para ma kuan matikin mo kay kini taon walay uyab. Kay isa ito tago pero loki lang doon sa loki. Pero uyab mo sa uyab. Naka uyab wala.
Wala lagi.
Ah, wala daw.
Pag nasa kami
May labot sa lima kabuk gidinay. Mo na mga kuan, mga loyal dire ha, mga loyal dire sa side. Kita mo na mga naong ani, loyal kay ni.
Gago!